Dalawang drug suspek ang timbog sa ikinasang buy-bust operation ng Tacloban City PNP sa Barangay 110, Utap, Tacloban City.
Ang matagumpay na operasyon ay patunay na walang tigil ang mga kapulisan sa pagsugpo sa iligal na droga na siyang sanhi ng krimen sa komunidad. Mag-uulat dyan si Patrolwoman Sherry Ann Masi.
Timbog ang dalawang drug suspek sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba sa Barangay 110, Utap, Tacloban City. Bandang 5:46 ng hapon nang ikasang operasyon ng pinagsanib puwersang mga tauhan ng Tacloban City Police Office, City Drug Enforcement Unit, PNP Drug Enforcement Group, Special Operation Unit 8 sa koordinasyon sa PDEA 8. Nakumpiska sa mga suspek ang 11 pakete ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na 10 gramo na nagkakahalaga ng 68,000 pesos, isang unit caliber 38 na may limang bala, cellphone, at isang genuine 500 peso bill kasamang tatlong 1,000 peso bill bogus money. Mahaharap ang mga suspek sa kasong paglabag sa Section 5 at 11 ng Article 2 ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Sherry Ann Masi, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Masi.